Asukal.
Tamis. Sa puno. Alangis, no? Problema. Yung lamok.
Medyo mataas po yung puno ng avocado namin. Ayan po. Ah! Pababa na. Ayan. Ang lalaki ng bunga. Ang lalaki po ng bunga niya. Ayan po. Lapitan po natin. Ayan. Hello guys! For today's video po ay nandito po kami ngayon sa bundok. Ayan po. Dito po sa avocadohan po ni Papa. Ayan po. Tanim po ni Papa ang avocado. Kasama ko po si Orlando. Ayan po. Ayan po si Orlando. Nalulungkit po siya. At kami po ay mangunguha po ngayon ng avocado. Yan. Bali, i-harvest na po yung avocado namin. At malalaki na po. Ayan, muntik na po ko tamaan. Walang jo. <laughs> At ang tatama pa sa akin ay uho. Ganda. Ganda na yun. Yan. Bali, mangunguha po kami ngayon ng avocado at i-harvest na po. Yan. Kaya naman po, tara po, samahan nyo kami.
하나, 둘, 셋. How you like that? You gon' like that? Da, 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 da. How you like that? How you like that? Da, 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
Ito po yung nakuha niya. Ayan, ito na po pala yung mga nakuha niya. Laki. Yehey. Nakakadami na siya. 2, 4, 5, lima. Kalima na po siya. Susungkit pa po siya at may mga bunga pa po. Ayan po yung bunga ng, ayun po yung puno ng avocado. Ang taas po. Ayan, ito na naman po. May isa na naman po. Charan!
Eh, ayos mo yung ano.
Ayan po.
Masusungkit ka, malalaglag.
Ayusin.
Ayusin mo.
Maliit lang po yung kanyang panungkit. Ayan, ito na po ulit. <laughs> May nakuha na po ulit siya. Dalawa po ulit. Dalawa po ng dalawa ang kanyang nakukuha. Meron pong malalaki, meron pong maliliit. Ayan, ito na po ulit isa. Ito po malaki, oh. Charan! <laughs> Malaki. <laughs> Ang bigat niya. Ang lalaki nila.
Mataas po yung puno ng avocado kaya po medyo hirap po siya sa pangunguha. Yun. Isa pa.
Laki to.
Ayan na po. Ah, baka tamaan ako. <laughs> Oh, ayun na, nahulog na. Ito po. Hulog na yung malaki. Ayan. Oh, laki. Ay, laki. <laughs> May isa pa. Wala.
Bawal malaglag.
Yun oh, laki. Ito po ay iniingatan po namin mapasaan at yan po ay pag nagkapasa ay yan po ay madali pong masira. Kaya po aming sinusungkit. Hindi po namin pinapabagsak. Yan. Okay na. Siguro kalahating kilo na yung dalawa, ano?
Oh.
Ayan na. Sige, baba mo na. Yeah, mabigat.
Ba? Ano nga? Pangalumag
Yan. <laughs> Yeah. Dalawa ulit.
Oh.
Sugat. Ang lalaki, oh. Dami na.
Ayusin mo.
Dami na po namin. Ay, kalimutan kong ayusin. Yan na. Okay na. Oh, ayun, laki. Laki ulit. Dalawa lang ng dalawahan eh.
Oh, babali.
Ayun. Ah, bugsh. <clears throat> Kunin ko ulit. Dalawa po ulit ito. Sure.
Oh.
<laughs> Laki. Malalaki. Ganda po ng langit oh. Asul na asul. Ayan ulit. Yeah, chugs. Aray.
Ito. Isa, dalawa. Yan. Okay na. Taas mo na.
Oo, agad pa pala dito.
Na po lahat sila. Oh. Lalaki. <laughs> Lalaki nila. May maliliit din po, pero bibihira. Madami pong malalaki. Yan. Meron po ako ditong kukunin isa. May nahulog po. Kunin ko po muna. Yeah. Nandito daw po. Ayun o. Yun. Hopya. Talaga. Ayun. Isa lang to. Isa lang to nandito.
Ito lang.
Ito oh, may hinog. May nalaglag na maliit, tapos may hinog pa. Teka. Ayun oh. Ayun oh. Nakita mo tong hinog?
Oh.
Bakit may maliit dito nahulog? Ayun oh, hinog na. Yehey.
Kainin mo na.
Mamaya pagbaba mo, kainin natin. Ayun po oh. Pwede na po siyang kainin. Hinog na po. Nahulog daw po to kanina. Ito po oh, bagong laglag. Yung kanya, ayun oh. Sariwang sariwa po. Ito po hinog sa puno. Titikman po natin kung talaga po siyang may sariling tamis. Oh, may mga langgam po oh. Nilalanggam. Hehe. Hinog sa puno. Ah, ang hirap. Ang hirap dito. Ah. Yan. Kulay ano na po siya. Nagkukulay maroon. Yan. Ito na po. Lilipat na daw po siya ng pwesto. At ano na. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Tinan mo ako.
Malabel dito.
Ayun oh. Tinan mo sa kabila. Gumilid ka. Tingnan mo ako. Ayun oh sa gilid. Yan. Ayan na po. Oh, tatamaan yata ako.
Bigat.
Mabigat daw po. Hopya. Aray ko. Ayan. Ito na po. May mga tama siya.
Ayan. Bali, ito na po lahat yung aming nakuha. Ito na po. Yan. Isang sunsungkit na lang daw po siya, siya po'y pagod na. Babalikan na lang po nila yung mga natira. Madami pa pong natira. Kukuha po siya ng marunong mga Diyo. At siya po hindi marunong. Baka daw po mabali ang sanga nga apakan niya at maliliit po yung sanga. Dapat po yung magaan ang aadyo. Kukunin na lang po niya isa dun at kami po ay magpapahinga lang po ng kaunti. At kami po ay pauwi na. Ayun, nakuha na po niya. Yan. Yan na lang po muna ang kukunin namin. At babalikan na lang po nila yung iba. Madami pa pong iba.
Apakan.
Pagod na lang po si Orlando kaya po ito na lang po muna. Yan. Ito po ipapahinugin na lang namin.
Mama apakan.
Panarili na lang po. Ito na po yung hinog ah. Kakainin po namin. <laughs> Hinog po yan sa puno. Lambot na po.
Binato ko na itak.
Oo. Baba mo na. Bigat po ng dalawa. Parang siguro po kalahating kilo na yan. Oh, nakahutok na po yung kanyang ano eh. Kanyang panungkit.
Alis, matamang ka.
Nakahutok na po. Opya. Ayan na. Kunin ko po. Yeah. Ito. Dalawa pong malaki.
Para saan tong bag?
Lagyan ko ng cellphone.
Tingin mo natin yan.
Yan. Ito na po ang aming mga nakuha. Ito na po. Dami. Wow. Lambot.
Ito yan, tatanim.
Tinatagkaan ng ano yan, itak.
Ha?
Tinatagkaan ng itak yan pag tinatanggal buto.
Hindi. Ay. Tutubo kaya ito ulit?
Oo, labok. Aba, suki.
<laughs>
Suki. Aba, suki.
Apo.
Tingnan mo nga lamok ko.
Wala.
Ayun oh, ano wala?
Sige po.
At walang gatas.
Tsaka asukal.
Tamis. Yung sa puno. Alangis no. Problema.
Hanggang sa mukha.
Yung lamok.
Yan, ganyan.
Naglalangis na nga tayo, nakakagat pa tayo ng lamok.
Talagang malangis, talagang malamok sa bundok. Pero sa bundok naman, wala naman dengue. Diba? Sarap.
Subo na lang to. Parang itong punong-puno bibig ko, isusubo mo yan.
<laughs> Oh.
Sa'yo, sa'yo. Ubos ka. Ha? Buko naman.
Sarap. Mas maganda pala hinog sa puno ay. Pahinugin na lang natin sa puno.
Sarap yan, nagagawa ice cream na.
Gawa tayo ice cream.
May nalagpak ba dyan? Wala.
Wala.
O, batata yan. Sarap. Creamy. Pag juicy, ano yun? Matubig yun.
Creamy juicy. Sarap. Dito.
Let's go na. Let's go, Cocoyo.
Ayan. Kami po ay pauwi na. Okay na po yung mga kinuha namin. Babalikan na lang po namin ulit itong mga naiwan namin. Yan po yung puno niya. Madami po pong bunga.
Ito, pahinog na.
Yan. Ito po ay malapit na po siyang mahinog at naninilaw na po siya. Tsaka yung isa dun ah. May isa pa rin diyan eh. Natanggal na, diba?
Tumbo talaga
Okay na po yan. Panarili lang po namin yan.
Amin po, bibigyan lang sina mama.
Yan.
Yan, saka po sina ate, bibigyan lang po namin at balikan na lang po namin yung natira. Napapagod na daw po siya. Pagod na po. Yan. Uwi na po kami.
Mabigat pa.
Tara na po.
Bigat.
Itak, daling ko.
Aba, maawa ka sa akin.
<laughs> Nangadapa na po. Oh, <laughs>